Good morning po sa ating lahat. Sa vlog po na ito, ipapaliwanag po natin ang sukat ng ating 1,000 heads capacity na poultry house. Sa mga nakapanood na po ng aking mga nakaraang vlog, ang unang tinayo pong building na ito na ang capacity ay, to be exact, 432 heads. Ito po yung 432 heads hanggang dyan sa may kahoy sa gitna. Ang sukat po nito ay, ang lapad ay 15 feet. Ang haba naman po ay 30 feet. Tapos yung sa gitna po, isa sa aisle natin, nasa 1 meter po ang kanyang sukat. Tapos po nag-extend na po tayo, nag-expand po tayo ng building. Dinagdagan po natin ng 300 heads. Kung makikita nyo po, wala pa pong laman dito sa kabila. Standby pa po yan kasi by February po, may darating po tayong ulit na mga RTLs na 300 heads din po. So total po nito magiging 600 heads na po dito sa kabila. Ito po yung bago nating dinugtong nating building. Bali ang sukat naman po nito, ganun pa din po ang lapad. Ang haba naman po ay 40 feet. So ngayon po, ang kabuuan na lahat dito po sa dati nating building, sa naunang building, 432 heads. At dito naman po, ang kasya po dito ay 600 heads. So nasa 1,032 heads capacity po talaga ang buong kasya sa building na ito. Pero kung itong building na ito ay isang buong pinagawa, lagpas po sa 1,000 heads ang kasya dito. Kasi may space pa po dito. Gawa po ng dinugtong natin, hindi po natin sinagad yung, hindi po natin pinagdikit yung cage. Kasi dito rin po yung lagayan natin ng tubig. Bali may space pa po dito. At sa dulo din po.
Yan. Ito po, sa ngayon wala pa po yung cage, kaya dito po muna ako nagtitimbang ng itlog. Ito na po yung 300 heads na dumating noong last week ng October. Yan na po yung kanilang production ngayong araw. So ang total po na sukat na ngayon ng building ay nasa 70 feet ang haba. Dulo sa dulo, 70 feet. At ang lapad lang po nito ay 15 feet. Ang height ceiling naman po mula dito sa flooring ay nasa 10 feet po. Bali ngayon po, mag-harvest na po tayo ng itlog. Ganitong oras po tayo nag-harvest ng itlog para po malinis pa po yung itlog. Wala pa po gaanong talsik-talsik ng feeds. At saka halos patapos na rin po silang mga itlog sa oras na to. Ayan na po ang ating harvest as of 11 a.m. Sa ating 400 heads po, meron na po tayong nakuhang 378 eggs. Sa ating 300 heads naman po na meron na po tayo, sa 300 heads naman po may nakuha na po tayong almost 5 trays.